Guys! Welcome to my YouTube channel.
Yes.
For today's video, maliligo kami sa pool. Sasamahan ko yung anak ko.
We going to the pool.
Yes. Maliligo siya sa pool namin dito sa community. Samahan niyo kami. Tara!
So dyan, palabas na kami sa apartment namin kasi itong anak ko, atat na atat na siyang maliligo sa swimming pool. Malayo-layo din konti yung ano, swimming pool. Pag dyan sa harap namin, ano, dyan kami sa harap mag ano, punta. Malayo-layo siya konti. Pero malapit lang yan sa ano, sa likod ng bahay namin. Makikita lang. I-shortcut dun sa bakuran namin yung swimming pool. Pero ayaw kong buksan yung ano niya, yung pintuan sa likod eh. Kaya dyan na lang kami sa harap mag ano, lalakarin na lang namin sa harap kahit malayo konti. So, dyan, makikita namin yung ano, pool, swimming pool dyan. May mga bata dyan naliligo, konti lang. Kasi yung mga nanay kasi nagtatrabaho sa umaga, tapos yung mga anak nila nagpupunta ng school. So, ayan, konti lang. Konti lang. So, hanggang dyan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.